Magandang araw po sa ating lahat mga kababayan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Higit sa lahat, lalo na sa mga OFW na nagsasakripisyo sa iba't ibang dako ng mundo upang madulutan ng magandang buhay ang kani-kanilang pamilya. Ang ating pong ipaglilingkod ngayon ay ang Mateo chapter 4, verse 1 hanggang 11. Muli, ako po si Rogelio Bernardo Manlangit ng My Bible Shirt and the Words of Wisdom. The Temptation of Jesus. Nang magkagayoy, inihatid ng Espiritu Santo si Jesus sa ilang upang siya'y tuksohin ng Diablo. At nang siya'y makapag-ayon ng 40 araw at 40 gabi, sa wakas ay nagutom siya. At ang manunukso ay dumating at nagsabi sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, ay ipag-utos mo na ang mga batong ito ay maging mga tinapay." Datapwat siya'y sumagot at sinabi, "Nasusulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos." Nang magkagayoy, dinala siya ng Diablo sa isang bayang banal at inilagay siya sa taluktok ng templo. At sa kaniya'y sinabi, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, ay magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, at aalalayan ka ng kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Nasusulat din naman, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos." Muling dinala siya ng Diablo sa isang bundok na lubhang mataas at ipinamalas sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa sanglibutan at ang kaluwalhatian nila. At sinabi niya sa kanya, "Lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasambahin mo ako." Nang magkagayoy, sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka, at siya lamang ang iyong paglilingkuran." Nang magkagayoy, iniwan siya ng Diablo, at narito, nagsidating ang mga anghel, at siya'y pinaglingkuran nila.
Iyan po ang ating ipinaglilingkod ngayon. Bago tayo magtapos, ay inaanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe dito sa ating YouTube channel. Mag-join po kayo sa ating community channel para marami pa tayong mapaabutan itong salita, ang mabuting balita ng Panginoong Diyos. Hanggang sa muli, ako po si Rogelio Bernardo Manlangit ng My Bible Shirt and the Words of Wisdom. Ito po ang ating mga t-shirts for sale. Maraming salamat po sa Diyos.